Magandang araw muli mga kababayan. Ito muli ang inyong kuya rin ng ReyJanTv. Patuloy lang po kayo mag-subscribe, mag-like at huwag niyo pong i-skip ang ating mga ads. Atin muna nga pinakinggan kanina yung setup ng ating mga kasama dito sa isang school. At uh, medyo ngungo yung setup nila kanina sa microphone kaya hindi po ako satisfied. Ayun, uh, nagpahiram tayo ng mixer at saka yung wireless mic at medyo okay na. Ito paano kasi ang gamit nila puro integrated amp lang. Itong uh, Sakura at saka itong seven three five Sakura at itong uh, kanilang Concert five oh two. Itong Concert five oh two dinrive nito ang six hundred watts na Crown. At yung dual mid naman nandito sa may bandang stage ay uh, dinadrive naman nung Sakura. Dahil uh, medyo mataas ang wattage no, nasa eight hundred one thousand watts ang P M P O. Uh, dito natin drive. At yung ating uh, medyo nagloko naman itong mixer ko, itong line ng microphone, kaya dito natin niline sa mismong amplifier. Pero dito lang muna sa five oh two dahil medyo uh, naka eight ohms siya, kaya medyo maganda ang ano ng mic niya. Ito kasing isa ay uh, four ohms ito, kaya mungungo ng konti yung dating ng microphone. Pero itong isa kasi na speaker, itong Crown, ay uh, maganda ang ano niya kasi eight ohms siya. So naayos naman namin at ito po ay gagamitin na sa araw ng bukas para po sa moving up, moving up, moving up at saka yung graduation ng grade six. Ayan, kaya medyo ngayon pa lang yung mga teacher dito at yung ilang mga crew ay uh, inaayos na nila yung stage. Ayan, ang decoration, ang ganda ng kanilang decoration. Ayan, kaya bukas sana po ay walang aberya dito po sa kanilang sound system. At sinabihan ko naman sila na in case na magka-problema, andyan naman yung aking uh, backup. Andyan po yung aking gamit. Uh, free po yan ay papagamit ko sa kanila kasi siyempre mga kaibigan naman, kaibigan naman natin sila, yung mga teacher dyan. Siyempre, siyempre kay, kay Ma'am Tess de la Cruz yung uh, kanilang principal. Shout out po. At ayan, uh, sana po ay makapag-provide din ng school ng ganito para sa ganun uh, may mixer na at uh, may power amp na sana ang gagamitin para talagang malakas at maganda ang dating. May mga crossover, equalizer.
Para maayos, maganda ang uh, setup ng boses. Ayan o, nagmerienda kami ng konti. Ayan. Ganda na ng setup nila mga kababayan. So sana hindi na tayo, <laughs> hindi ito magloloko bukas, eh, mapapahiya naman tayo. Ayan. Uh, bahala na muna dyan si Sir Mac, yung ating uh, kasama dyan na yung ating kaibigan na siyang mag-ooperate ng sound system. Ayan. Laki po ng school na to, kaya medyo kung maliit lang po na amplifier talagang gagamitin rito at speaker, pipitsugin. Wala pa nga po silang setup na subwoofer ha. Sabi ko nga buhatin yung subwoofer ko eh ay uh, mabigat naman, kaya okay lang, puro mid pero puro high, pero may ano kick naman ng konti, yung maganda naman yung uh, speaker na ginamit nila, kaya may bass pa rin siya. Sana patuloy kayong sumayba, sumabaybay sa aking YouTube channel. Yan, shout out po sa inyo. Sila po yung mga masisipag dyan na nandyan sa Golden Bill. So, maraming po salamat. Bye-bye.